Magandang araw mga kasiwawers. May nakita lang akong picture dito kung ano drama ni Inday Sara naman at nakita ko lang naman sa ano ng Facebook. May bagong pakulo na naman ng ating Inday Anay. Ito yung ano niya eh. Pakita ko sa inyo. Dumalaw sa Tacloban para mapuntod ng ano, ng Yolanda's victim. Ito, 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 ito. Kita niyo ba? Ayan. Ayan, ayan. Ayan. Ano man kaya ang drama ni Inday Sara dito? Ano mga pakulo? Alam naman natin ang ating Vice Presidente na walang silbi. Eh, pag pumunta sa ibang lugar o sa ibang bansa, malamang may wawasakin na pangalan yan. Or may wawasakin na, ay may sisiraan ng gobyerno. Nakakatuwa lang. Tingnan niyo yung ano, ano bang klaseng vice presidente ang ating binoto noong nakaraang eleksyon? Ay, makita nyo, anong pakulo ni Inday Sara to? Eh? Andito sa ano yan eh. Basahin ko ah. Sa mga, oy, may viewers na tayo. Hi po sa viewers natin. Basahin ko po yung caption ng nakita ko dito.
Malamang hihingi si or malamang sisiraan ni Inday Sara si BBM sa mga kaluluwa ng mga biktima ng Yolanda. Teka lang ha. Hanapin ko lang. Makita. Wait lang mga kasiwawa. Ito. Nakalagay dito sa caption ng ano na to. Ibinahagi ni VP Sara Duterte na bumisita siya sa libingan ng mga nasawi dahil sa Typhoon Yolanda Tacloban City, Leyte nitong Abril. Paalala umano ng nangyaring trahedya sa kahalagahan ng kahandaan ng pamahalaan sa mga bagyo ayon sa kanyang Facebook post. Ngayong Sabado, July 5, kahapon lang pala yun. Mahigit 6,300 namatay habang lampas 1,000 ang naiulat na nawawala ng manalasa ang Yolanda sa bansa noong 2013. Ayan o. Ano kaya pakulo ni Inday Sara dyan? Kita nyo ba? Anong drama naman kaya gagawin niya? Malamang sisiraan niya to. May mga nagsasabi dito na binasa ko yung mga comment. Natuwa lang kasi ko eh. Haha, di makaboto yan, Inday. Baka humihingi ng gabay para sa 2028, sabi ni Carlo Barredo. Nangangampanya pa. O, sabi naman ni Carlota pala, Carlota. Mangangampanya para iboto siya sa 2028. Napakaaga naman yata. Napakaaga naman yata mangampanya sa mga patay pa.
Wala nang problema kung dumalaw siya. Basta maganda intention niya. Kaso kilala naman kasi natin ang ating VP na or si Inday Sara, pag pupunta yan sa ibang bansa o sa ibang lugar, walang ibang ginagawa yan kung hindi manira ng manira ng manira si PBBM or ang gobyerno natin. Walang alam yan na gawin kung hindi siraan na siraan. Kasi walang proyekto. Kaya nga, bago ka mamintas o bago ka mamuna sa isang tao, dapat manalamin ka muna. Eh, ang tanong ay kung ano ba nagawa niya. Wala pa naman nagagawa ang ating VC. Hindi nga ramdam ang pagiging vice presidente niya. Puro paninira lang ang alam na gawin. Ano ba opinion nyo kung ano intention niya talaga dun? Pagpunta ni Inday Sara sa mga puntod ng mga nasawi ng panahon ng Yolanda, ng bagyong Yolanda. Ngayon yata, meron siyang ano, magta-travel na naman yata ang ating VC sa Kuwait pero nakapending pa. Nakapending. Sarap ng buhay ng ating vice presidente. Pa-travel-travel na lang pero sumusweldo. Pagdating sa mga ibang bansa, pagdating sa ibang bansa, sisiraan ng ating gobyerno.
Sabi ni Carlota, pinaninindigan niya pagiging experter niya. <laughs> Ala namang kwenta kasi pang ano yan eh, vice presidente. Tapos ang taas pang mangarap. Ewan ko ba, ba't daming bumibili pa rin sa kanya. Makikita mo sa kanya yung the way na pagsasalita niya every time na ini-interview. Every time na ini-interview siya, yung magsalita siya parang siyang hindi abogada. Hindi siya, lalo na pag walang binabasa, yung mga biglaang tanong. Yun ang napapansin ko lagi sa kanya. Hindi siya makapagsalita or makapagpaliwanag ng diretso. Hindi malaman kung ano yung sinasabi niya. Tapos, ang ano niya, lalo-lalo na yung ginawa ng ating Pangulo na pagsusunog ng mga nahuling droga. Nasabi niya, hindi daw trabaho ng ating Pangulo ang pagsusunog ng mga ebidensya. Pero habang sinasabi niya, makita mo yung tsura niya, parang anong-ano siya. Yung lungkot na lungkot. Andun yung pait na, yung sakit na nararamdaman niya habang sinusunog ng ating Pangulo ang mga nakumpiskang droga. Hindi malaman kung merong naluging kaibigan. Baka mamaya may nalugi siyang kaibigan sa pagsunog ng ating Pangulo sa mga nakumpiskang droga. Tapos, ito si, may nakita pa ako, si Harryroque, nagsusurvey na dapat bang i-turn over muna i-turn over ng ating Pangulo ang pamamahala sa ating bansa kay Inday Sara. Mga nasisira na sila yung mga ginagawa nila. Kita nyo ngayon, mga kapwa DDS, mga nag-aaway-away na dahil sa pera. Sila Banat By, sila Maharlika, sila Honeylet, sila Sara, di ba? May mga hidwaan yan. Sila-sila, mga nag-aaway-away, hindi malaman ang dahilan. Yan ang, ano yun, kaya tayo, mag-iisip tayo ngayon sa darating na halalan tong 2028 sa presidential election. Mag-isip tayo kung dapat bang iboto yan o ano.
Pero ako kung magwa one on one si Sara at si Leni, magle-Leni ako. Hindi ko iboboto si Inday Sara dahil si Inday Sara pag nanalo, mas kawawa ang mga Pilipino. Mas kawawa ang mga Pilipino pag nanalo si Inday Sara sa 2028. Kaya nga dapat hindi na maano yan eh, hindi na makatakbo yan. Kaya dapat matuloy ang impeachment. Pag yan ang nanalo sa 2028, kawawa ang mga Pilipino. Dahil puro pait at galit ang mga nasa loob niya. Puro paghihiganti. Walang tatakbo siya bilang pangulo. Magiging pangulo siya pag nanalo, pero hindi para tumulong sa bayan. Hindi para tulungan ang ating mga mamamayan na umunlad ang ating bayan. Tatakbo yan para sa pamilya niya, para sa sarili. Hindi tatakbo yan para sa taong bayan. Tandaan niyo yan. Kaya tayo mga kapwa ko Pilipino, mag-isip na tayo hanggat maaga kung dapat bang suportahan si Sara sa hangarin niyang tumakbong bilang Pangulo. Walang mangyayari sa bayan natin, lalo tayo malulukmo. Ang napansin ko lang dyan, nagalit siya mula nang magalit siya kay PBBM sa ating Pangulo nung time na parang hindi siya binigyan ng yung hinihingi niyang pondo na 100 billion sa DepEd. Yun ang nakikita kong rason kaya galit na galit siya sa ating Pangulo. O diba, wala na siya sa DepEd. O ngayon, ang DepEd secretary natin ngayon, si Sonny Angara. Nakita mo ginagawa ni Sonny Angara ngayon, ang DepEd secretary ngayon. May proyekto pa siya na paglalagay ng kuryente internet sa Agusan del Norte. Yung talagang isa sa mga kasulok-sulukan ng ating bayan, eh, inano niya para malagyan ng internet. Namigay din ng laptop ang ating DepEd secretary. Dahil ang layunin ng ating Pangulo, eh, walang maiiwan sa edukasyon na mga Pilipino. Pero yun lahat ang mga ginagawa ng ating Pangulo, eh, hindi nila na ano yun, hindi nila nakikita. Ang nakikita lang nila, yung ang mga nasa isip lang nila, walang ginagawa ang ating Pangulo. Puro magbibintang ng kesyo ganito, kesyo ganyan. Magnanakaw.
Mapapansin nyo sa mga supporter ng mga Duterte, sa mga social media, mapapansin nyo, once na against kayo kay Duterte, sa lahi ng mga Duterte, sa pamilya Duterte, pag against kayo sa kanya, sasabihin ng mga supporter, adik, bangag. Yan ang mga ano nila, bukang bibig. Na sana wag ano yung mga kamag-anak niyo na ma-rape ng adik. Yan ang mga dialogue nila lagi. Hindi pwedeng nagising lang tayo. Ako, ano ako talaga sa ano, yung ano ako sa, gusto ko yung ginawa ni Duterte sa war on drugs. Pero nung, kumbaga, isa ako sa natuwa nun. Pero nung malaman ko yung totoo, yung nasa ano talaga ng war on drugs, eh, doon ako tinamlayan sa mga Duterte. Bilib na bilib ako kay Duterte dati. Kasi akala ko nga, talaga, ang dami talaga, nagtinuan yung mga adik. Sa mga lugar namin, nagtinuan talaga mga adik. Pero yung nasa likod talaga nun, eh, yun ang problema. Para protekta ng kanyang mga kaibigan. Di ba? Katulad nila Quiboloy. Inaano nila lagi ang Pangulo ang traidor sa ano, sa bayan natin. Si PBBM ang traidor dahil pinakulong daw. Hindi naman si PBBM ang nagpakulong. Dapat mag-research sila kung sino talaga ang nag-demand, nag-file ng case sa ICC kay Duterte. Hindi yung pagbibintang ng Pangulo. Kung ano ng bintang na lang. Eh, sila nga kung pagsalita ng ating Pangulo, kung mura-murahin nila. Ganun-ganun na lang. Ito si Inday Sara kung sira ng ating Pangulo. Kung murahin niya. Diba? Sa social media, kung murahin niya. Pag nagpapa-interview siya. Kaya napakahirap maging Pangulo. Maging Pangulo ang Inday Lustay na yan. Lalong masisira ang bayan natin. Yan ang ano nila, yan ang mga gusto nilang mangyari sa bayan natin. Masira ng tuluyan. Galit sila kay BBM dahil kay PBBM dahil ang unang-una ang Pogo.
Unang-una ang Pogo, pinalis ng ating Pangulo. Nalantad kung sino ang mga nasa likod ng Pogo, mga protector ng Pogo. Lalo si Harry Roque. Kita mo si Harry Roque, nagtatago. Kesyo pinupolitika lang daw siya ng gobyerno. Eh si Harry Roque, dating human rights lawyer yan. Kung natatandaan nyo, si Harry Roque, dating human rights lawyer yan. Noong 2016 election, binabatikos niya si Duterte na huwag iboto, hinihikayat niya ang mga mamamayang Pilipino na huwag iboto ang ating, wag iboto si Duterte. Pero nung bandang huli, binigyan siya ng pwesto sa gobyerno, ginawa siyang spokesperson. Oh, nanahimik siyang bigla. Oh, ngayon todo ano siya ngayon kay Duterte. Todo pagtatanggol na kesyo si Tatay Digong nila, kesyo ganito, kesyo ganyan, mabait daw. Pinupolitika lang daw, galit lang daw ang ating gobyerno sa mga Duterte, kaya pinakulong si ano. Eh alam naman natin ang totoo. Kung bakit nakulong si Duterte. Di ba? Crimes against humanity ang kaso niya. At hindi ang ating Pangulo ang nag-file ng case sa ICC, kundi ang mga biktima ng war on drugs niya o EJK na yan. Tapos sa Pangulo, kay PBBM nila binabato. Walang kwenta ika ating gobyerno. Kahit anong mura nila kay PBBM, never gumanti o minura sila ng ating Pangulo. Tinatawanan lang sila. Ganun naman talaga dapat eh. Tawanan mo lang lahat ng tawanan hanggang atakihin sila sa puso. Sabi ni Inam Astig, walang kwentang VP yan si Sara. Kaya kung ako sa inyo, eh mag-isip tayo na kung susuportahan si Inday Sara, yung mga DDS dyan. Marami naman ang mga DDS na natatauhan. Salamat naman at nakikita nila yung ano nila. Nakikita nila yung tunay na ugali ni Inday Sara. Sobrang nakakatakot yan pag naging pangulo yan. Yung tingnan si Inday Sara. Yung dumalaw pa sa ano, dumalaw pa sa Tacloban. Dinalaw yung mga biktima ng ano naman pakulo yun? Ano connect niyan? Pakitang tao. Meron pa yung mga lumalabas ng mga ano, nagtatanim ng mga punong kahoy, pero naka high heels.
Ito matatawa sa gusto maging pangulo pero hindi naman nagtatrabaho. Lalo pag naging pangulo yan, ano gagawin yan? Kukurakutin lang at kanyang pondo. Lalo nakakaawa ang ating bayan. Kaya sa mga kapwa ko Pilipino, tayo po ay mag-isip ng mabuti kung dapat ba suportahan niyang si Inday Anay na walang ginawa kundi yung travel vlogger. Magiging travel vlogger na yata yun. Walang iba ang ginawa kundi mamasyal kung saan saan bansa. Di ba? Kaya harinawa ay magtulungan tayo para wag maluklok yung si Inday Sana, Inday Anay na yan. Paano? Hanggang dito na lang po tayo muna. Magkita-kita lang po tayo ulit. Maraming salamat po.